Ang alon. Ito lang ang huli. Tignan natin. Ito, doon ka. Para makita. Yan, pero meron pa rin namang ano, tanigue. Ito kasi yung mahal ngayon sa merkado, sa market. Ayan, oh, napakalaking tanigue, mga kanti. Tapos, meron ding tuna. Oh. Yan, ito yung tinatawag naming gulyasan. Wala siyang, plain lang siya, oh. Ito yung gulyasan. Yan. Ito din. Oh, malalaking tuna to, mga kanti. Ayan. Tapos sa kabilang ano naman, dito. Mga isdang bato, ayan oh. Ang tawag nila dito, sa ibang lugar, maya-maya. Ayan, pulang-pula. Yan. Yun lang. Yun lang yung ibabiyahe ngayon. Mamaya baka may darating na yellow pin. Mga pugita, ganon. Yun lang mga kanti. Thank you for watching.